Magandang umaga po to all my subscriber po and to all my viewers, shout out po sa inyo lahat. At maraming salamat po sa mga suporta na binibigay niyo po sa aking munting channel. For today's video po mga ka-viewers ay samahan niyo po ako at pupunta po kami sa General Aguinaldo sa Bailen. At bibisitahin po namin yung pong Tala River. At titingnan po natin kung ito po ay maganda o hindi. Kaya kita-kita po tayo doon. Ito mga ka-viewers, ang gagamitin natin, yung ating pong Honda Click na bago. Yan, at ating pong tawag dito, service muna.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Yan, magandang umaga mga ka-viewers. At nandito po kami ngayon sa General Aguinaldo, Bailen. Dito po sa sikat nila na Tala Falls o Tala River. Yan, bali yung pong motor namin, iniwan po namin dito sa ano, sa taas. Yung pong parking niya ay ano, 25 pesos. Yung pong motor hindi ko lang po na ito no, yung pong mga kotse. Kaya daan po muna kami rito para malaman po natin kung maganda o hindi. Ang entrance po rito mga ka-viewers ay 30 yung isang tao. Meron naman silang tindahan kung gusto nyong meron mabibili. Good morning.
Yan.
Sige na eh. Ayan o, good day. Cottage no refund. Eco P 30. Ayan mga ka-viewers oh. Bali 30 pesos po ang entrance per head.
Per head po. Pero ang bata po, 10 pesos po.
Yun, yung mga bata raw 10 pesos. At kung kukuha po kayo ng cottage, ayan po, 400.
Bali 1 to 5 years old, wala akong bayad.
Yun daw 5 taon hanggang
Baba. Pababa, walang bayad.
baba. 5 to pababa, walang bayad mga ka-viewers. Eh magbabayad na ba kami ngayon?
Sige po, mamaya na.
Pwede lang ano. Kami dadaan lang naman kami, ano, bababa rin ng Magallanes. Sinabi lang sa akin ng ano ko, ng Bilas. Punta na kami sa Tala. Oo.
Tama-tama,
Oh, yun nga. Ha? Ngayon po ay medyo maaga pa po mga ka-viewers, kaya wala pa po masyadong tao. At pasensya na po kayo at hindi po namin naipakita yung pong ano, yung mga biyahe-biyahe namin. Gawa ng ano po, wala po tayong cellphone holder. Naghahanap pa po ako. Ito po yung Tala River sa may Bailen po, Cavite, General Aguinaldo. Yan, meron po silang mga cottage dito. Oh. Yan. Saan? Bali dito lang pala sila naliligo. Tala Falls. Paano tayo makakadaan doon? Ayan, merong ano? Ha? Hindi nga, ibig sabihin, paano tayo makakadaan yun, no? May agos. Yan, dito, pwede maligo. Yan. Yan. Di tayo makakadaan dito mga ka-viewers. Ano, meron tubig, nakasapatos tayo, mababasa. Pero pwede mo maligo doon sa ano, sa taas. Hanggang dito lang po tayo mga ka-viewers. Yan, oh. Naliligo. Hello, kaway-kaway. <laughs> Yan, dito kayo. Pwede kayo maligo din dito mga ka-viewers. Ayan siya, oh.
Mga ka-viewers, at tayo po ay pabalik na po sa ano. At pupunta naman po tayo ngayon sa Magallanes, Cavite. At ngayon po ay dito po kami ngayon sa General Aguinaldo, Bailen, Cavite. Babalik lang po kami. Mag-ano. Hindi, yan lang, sige lang. Ha? Sige na, sige lang. Okay lang yan. <laughs> Ha, tingin. Hindi pwede rito yung mga matanda, mga ka-viewers. <laughs> Nakakahingal, umakyat. Kasi nasa baba po yung ano, yung Tala Falls. Ngayon po ay tayo ay paakyat. <laughs> Ayan. Kaya kung gusto naman ho magbabanlaw at mag-overnight, pwede po rito. Ayan, tingnan natin yan ha. Ayan. Tala River Parking Area. Charging. Pwede din magpasaing and luto. Ayan. Overnight camping. Medyo mataas mga ka-viewers, ayun no? Taas. Akyatin po natin yan. Maedad na tayo mga ka-viewers, kaya hinahapo tayo. <laughs> Ay, dyan pala yung ating ano, dyan sa kanan. Saan tayo magmimerienda ba? Yan, sa bayan ng Belen. Oh, bayan. Kasi merong ano. Ay, ito po yung bayan sa entrance ha. Ay, sa parking. Ha? Thank you. Ha? Babalik ka lang kami pag ano.
Pagka nagkaya ka gan, naghanap ng pwesto ay tropa. Yan, ito po yung mga parkingan nila mga ka-viewers. Yan. Yun, motor natin. Mas taas ka na, ma. Para sa taas ka na, para hindi mahirapan ng motor.